Guys, alam niyo ba, cellphone na cellphone tong mga to. Cellphone! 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 Ang gagaling eh. Cellphone. Cellphone niya ng cellphone. Maghapon na sila nagsa-cellphone. O, diba? Tawa ng tawa yung isa na yan.
Yung ingay mo.
Ito.
So you guys, nag-going Back to Honolulu.
Ito. Tapos ito, ang kulit. Ito nga pala ang mga cousin kong tae. Akit tayo sa taas.
I'll Call you bad boy.
<laughs> But,
I'm here.
Laro sila Roblox.
Robux ka.
At ito!
Libra! Come on, away ah.
Yan, guys.